This is my daily routine after work. From Masinag, sasakay ng jeep. Isang ride pa lang yan. But the reason why I tried to video this morning is gusto ko ipakita ang vision ko sa mga anak ko how lucky they are despite of everything. Madalas kasi kinukwento ko na sa umaga pagdadaan ako ng overpass papuntang sakayan ng Binangonan, makikita mo ang mga bata, minsan sanggol pa na nakahiga sa karton. Wala man lang cover na, wala man lang cover sa hamog. Bilang magulang, masasabi mo na lang na ano man ang mangyari, di ko hahayaan na maranasan nila ang ganitong bagay. Pero sino tayo para i-judge sila? Di natin alam ang struggle na pinagdadaanan nila everyday. Just like us, meron tayong pinagdadaanan na di natin kailangan sabihin sa iba. Being a working mom is not easy for me to manage my time mula sa gawaing bahay, anak, biyahe at trabaho. But I did, at proud ako dun. Going back, umulan siguro kagabi kaya walang natutulog.